Sa gitna naman ng 3 araw na rally ng ilang miyembro ng Iglesia Ni Cristo sa Maynila, sinamantala naman ng ilang sidewalk vendors sa Luneta ang pagkakataon upang makapagbenta. Pero kasabay nito, inilahad din nila ang kanilang hinaing at panawagan sa pamahalaan sa gitna ng tumitinding issue ng korupsyon. Magbabalita si Jimbo Tejano.
Sa gitna ng patuloy na pagdagsa ng tao sa Luneta para sa 3-day rally ng INC, mula ngayong araw hanggang Martes, naglipana rin ang sidewalk vendors na umaasang kahit pansamantala'y magkakaroon ng dagdag kita. Ngunit higit pa sa bentahan, lumutang ang mas malalim na sentimiento ng ilan sa kanila. Ang patuloy na pakikipagsapalaran sa harap ng hirap ng buhay at umano'y kawalan ng pagbabago sa sistemang kanilang inaasahan. Si Risa Presto, 22 taon nang nagtitinda sa Luneta. Mula sa pagiging helper sa kantin, sa tuwing may malalaking event o pagtitipon, ay nagsa-sideline siyang magtinda ng payong at sapin. Ngunit anya, hanggang ngayon, hindi pa rin maramdaman ang pag-usad ng kabuhayan.
Masyado na tayo pinahihirapan ng mga tao. Sila nagpapakasarap, tayo dito nalulunod na sa baha.
Hinagpis din ang nararamdaman ng ilan pang dumalo sa pagtitipon. Habang nakikiisa sa programa, dala rin nila ang bigat ng kanilang hinaing sa gobyerno. Sa gitna ng mga akusasyon ng tumitinding korupsyon at administratibong kapabayaan, umaapila ang ilan sa mas maayos na paggastos ng pera ng taong bayan at ang tunay na pagtingin sa kalagayan ng karaniwang mamamayan.
Sayang yung tinatax namin. Kami mga mamamayan, nagtatax kami. Halos doon lang napupunta yung tax namin. Kaya lang, nadidismaya kami dahil sayang yung tinatax namin. Sana may pagbabago. Yung pagbabagong yan, hindi lang sa amin, sa mga anak pa namin. Dahil sayang, sayang ang tinatax. Nakikita naman natin, kawawa, kawawa ang gobyerno natin. Nagpapatakbo ng walang kakwenta-kwenta.
Patuloy ang panawagan ng mga dumalo mula sa mga nagtitinda hanggang sa karaniwang mamamayan ng mas transparent at epektibong pamamahala. Sa mata ng marami, ang kanilang presensya rito ay hindi lamang pakikiisa, kundi sigaw para sa pagbabago.